Tanong ni Joanne Madingualna. Magbukas sana ako ng 24 hours, ano ang dapat kong gawin for pandesalan at bakery?
Okay, may existing bakery na po ba kayo, ma'am? Oo. Sa pagbukas ng 24 hours, kailangan meron tayong mga display na nakahanda sa gabi, ano? Dapat talaga meron na meron kang nakahanda. Once na magsimula ka ng bukas ng 24 oras, kailangan din dyan, bilang pagsisafety, ano, kung hindi ka lang naman tapat ng palengke, maganda yung nakakarehas ang inyong, may grills ang inyong tindahan. Oh, yan ay pag-safety lamang kasi yan ay magdamagan. Hindi naman natin alam ang mga kilos sa gabi ng ating mga customer, ano? Kasi yan ay ranas na ranas ko na din kasi. Kasi ilang taon ako nag 24 hours sa aking bakery dati, no? Ngayon, ang maganda nyo pong gawin, mag-try po muna kayo. O mag-try muna kayo, halimbawa, magawa kayo ng kahit sabihin na nating 6 kilos na variety tinapay or kalahating bag, i-try nyo muna yan. Kasi masusubukan nyo naman talaga kung gaano ba kadami ang bumibili sa gabi. O halimbawa din naman, mag-observe kayo kung yan ay halos mauubos, abay, damihan nyo pa. O observe nyo pa yan, damihan nyo pa kasi sayang ang magdamag. Siyempre, kung nagbabayad pa kayo ng tindera, tapos wala lang naman kayong paninda, or sabayan nyo na rin ang kailangan sa gabi yung mga binibili ng tao. Mag-observe po kayo at dapat wala nang gagawa sa gabi. Ang gumagawa dapat dyan sa umaga, kung magawa kayo ng dalawang shift, ano, 6 to 2 or 10 to 6, yun ang, ay 2 to 10, oo, yan ang halimbawa, dyan nyo na ipapagawa ang pantinda nyo sa gabi. Yan ang pinakamaganda nyong gawin kasi kung yan ay gagawa pa kayo sa gabi, madudubli na halimbawa, ay nasa inyo po yan kung talagang marami na kayong tinapay na ginagawa, pwedeng pwede po naman, pero iba kasi yung kondisyon ng ating mga baker lapag sa gabi gumawa. Ay madalas yan inaantok sila kung lalo pa pag hindi sanay. O, yan ay dapat talaga isaalang-alang po ninyo at mag-observe. Subukan po muna talaga kung ano ba talagang, kung gagana ba ang inyong 24 hours na pandesalan. Pero pag nasa tapat kayo ng palengke, ay wag na kayo magdalawang isip. Talagang igogo nyo na yan, kaya nasa palengke, magdamagan yung tao, maghahanap na maghahanap ng mga tinapay yan. Oo, maghahanap yan. Kaya panalong-panalo po kayo kahit mahal ang upa dyan sa tapat ng palengke. Talaga po namang mabibili at mabibili ang inyong mga tinapay. Okay? Maraming salamat po. Follow for more.